Alam mo yung feeling na andyan ka naman, pero parang wala lang. Tapos nung unti-unti kang lumayo, bigla siyang nagparamdam. Bakit ganun? Bakit kailangang maging mailap? Para mapansin ang halaga mo. Welcome sa Isip Lab. Dito, pinag-uusapan natin ang mga sikreto ng isip, emotion, at connection. Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung bakit mas nakakabaliw ang taong bitin, at kung bakit mas hinahabol ang taong hindi madaling makuha. Ito ang bitin psychology, ang scarcity effect, at ang sikreto kung paano ka nagiging mas mahalaga sa simpleng pagiging mailap. Tara! Simulan na natin. Isipin mo ito. May libreng tubig sa gripo. Hindi mo pinapansin. Pero yung imported bottled water, binabayaran mo ng triple. Bakit? Kasi bihira. Sa psychology, ito ang scarcity effect. Ayon kay Robert Cialdini, ang mga bagay na mahirap makuha, mas nagiging mahalaga sa utak natin. Kaya pag sobrang free ka, nawawala yung thrill. Pero kapag nawala ka, nagkakaroon ng panic. Parang ganito. Bakit di siya nag-chat ngayon? May iba na ba siya? Scarcity equal intrigue equal obsession. Kaya tandaan mo, scarcity creates intrigue. Intrigue fuels obsession. Kaya minsan, hindi mo kailangang habulin. Kailangan mo lang lumayo ng konti. Dahil sa utak ng tao, ang bihira, hinahanap. Ang mailap, pinag-iisipan. At ang hindi sigurado, nakakabaliw. Bitin psychology, unfinished cravings. Alam mo yung scene sa pelikula na hindi tinapos? Parang may kulang. Parang kailangan mong ulitin. Yan ang tinatawag na Zeigarnik effect. Ang utak ng tao, na-obsess sa mga bagay na hindi pa tapos. Hindi kayo nagka-closure. Hindi mo pa siya nahalikan. Hindi mo pa nasabi yung totoo mong nararamdaman. Boom! Bitin. At sa utak mo, paulit-ulit siyang bumabalik. Paano kaya kung sinabi ko yung totoo? Paano kung hindi ako nag-reply agad? Ito ang bitin psychology. Hindi mo siya mahal. Bitin ka lang. Emotional hooking. Hindi kabisado. Mas nakaka-addict. Tanong. Mas na-excite ka ba sa taong sweet kung minsan lang? Mas gusto mo ba yung unpredictable? Yung hindi mo alam kung kailan siya magpaparamdam? Kasi ang utak ng tao, mas na-addict sa reward na hindi sigurado. Parang slot machine. Minsan panalo, minsan talo. Pero umaasa ka pa rin. Kasi baka ngayon swertehin ka.
Yan ang emotional hooking. Hindi dahil consistent siya, kundi dahil bitin. Yung ilang araw na tahimik lang. Tapos bigla na lang siyang magme-message ng, "Namimiss kita." Boom! Hook ka na ulit. Hindi mo na siya maalis sa isip mo. Kahit wala naman siyang ginawang solid. Kasi ang hindi sigurado. Yan ang mas nakakabaliw. Controlled distance. Hindi lahat ng layo tama. Kapag mali ang timing ng paglayo, masisira ang connection. Ang effective na distansya ay yung calculated, may plano, may dahilan. Ang tawag dito, controlled distance. Present ka, pero hindi predictable. Mabait ka, pero may boundaries. Nandyan ka, pero hindi palaging available. Sa ganitong setup, hindi ka madaling basahin, at mas lalo silang nag-isip kung kailan ka ulit lalapit. At dito sila nako-confuse, at sa confusion na yon, doon sila na-stuck. Iniisip nila kung gusto mo pa ba sila, kung bakit ka nag-step back, at kung kailan ka ulit magpapakita. Sa bawat tanong na yon, mas lumalalim ang curiosity at emotional hook. Controlled distance ang sikreto para hindi ka maging taken for granted, at para manatili kang isang palaisipan na gusto nilang lutasin. Rejection addiction, hinabol mo kasi hindi ka pinayagan. Bakit mas gusto mo yung taong hindi interesado sa'yo? Dahil sa utak mo, may reward system na nag-a-activate sa bawat rejection. Parang challenge, gusto mong patunayan na kaya mo. Gusto mo siya, hindi dahil mahal mo siya, kundi dahil hindi ka niya nakuha. Masarap habulin ang taong ayaw sa'yo, lalo na kung dati gusto ka niya. And this is where people lose their value, chasing validation instead of protecting energy. Power of silence, kapag wala kang sinasabi, lalo kang iniisip. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito'y mental trigger. Kapag wala kang sinabing masama. Kapag hindi ka nag-react. Iniisip ka niya. Galit ba siya? Okay lang ba siya? Silence makes people project their own emotions. And you? You become their unsolved puzzle. Psychological shift, hindi ka discount. Isa kang rare find. Hindi ka ginawa para maghabol palagi. Hindi ka dapat nagmamakaawa sa atensyon. Dapat ikaw yung naaalala kahit hindi online. Hindi ka presence. Isa kang impact. Scarcity plus silence plus bitin equals you become unforgettable. Kung ngayon mo lang na-realize kung gaano ka kahalaga. Panahon na para itigil ang pagiging sobra. Maging mailap pero hindi malayo. Maging tahimik pero hindi disconnected. Maging presensya na hindi madaling makuha. Pero kapag nariyan, hindi nila malilimutan.
Laging tandaan, hindi ka para sa lahat. Pero sa taong para sa'yo, hindi ka lang magiging mahalaga. Magiging hindi ka nila kayang mawala. Kung nakarelate ka, like, share, at itag mo ang tropang dapat magising. Follow Isip Lab for more dark psychology insights every week.